Yan sa eco bag ng Dali.
Cookie, cookie!
Dito na,
Ano na tali sa tabi to?
Ito, ikaw na mag-drive to.
Ano nga ako?
Sige na.
Hindi ka
To, tara na daw to.
Dali nyo na doon.
O yung cake, Tita Pam.
Oh, wait!
Lagyan nyo na doon sa ano. Tanggalan nyo ng ano yun.
Ano?
Mga ano, takip.
Pahinga na ang trabador. Lagyan mo na yung mga ano yan.
Hanggang alas 3 lang kayo, guys.
Oy, Shopee mo, Pamela.
Oy, Shopee.
Ay!
Nahabol ka pa ng shopping mo.
Habol ka pa ng Shopee mo.
Nahabol ka pa ng shopping mo.
Ano ba yan? Tatlo kayo may bitbit.
Sabi mo, bago umalis, oh.
Hindi yan Shopee Plus yan.
Uy, saan in order?
Uy! Saan ko lalagay ito? Wag!
Bukas naman. Lagyan nyo doon, tanggalin nyo yung takip.
Tara na, tay!
Pagka ako mute kami.
Cute ka ba?
Alam mo, Chen? No. Chen, kami maroon. Kasi maghihintay pa kayo doon. Diba, maglalakad kayo pataas. Maglalakad tayo pataas.
Hindi ka sa mama mo sasakay. Kay Kuya Pukoy mo yung pawak. Kay Kuya Pukoy mo yung pawak.
Nagtutos ko ba, Paul?
Ay, kalaka.
Tatanggol lilipad sa kael ng kalangitan.
Cellphone na sa'yo. Dalawa.
Paalam sa
Kaya alam mo, Sai, kung saan ka sumakay, Sai? Doon kay Ate Nicole mo.
Sa kael Sila kaya maglalakad pa kayo pataas kapag nandun na tayo.
Sino? Sino?
Ay!
Akin na yan. Ay.
Ha? Oo, oh, ayoko kasi ano yun eh.
Ay, ang kulit Hindi mo sabihan.
Ayoko nakikita yun eh.
Maya matulog pa yan. Ako na.
Lapit na.
Tagal eh. Tricycle yan, di.
Wis na, Doy, magmotor tayo, Doy. Bisa mo pagkain. Punta tayo may pagkain. Kasama ba si ano? Hindi ba sasama yon? Mabuti hindi kasama si ano, bisa mo.
Wala, hindi kasama.
Ano si naning mo?
Kukumute sila. May service daw.
Nagko-commute sila?